Hello guys, what's up? Good afternoon to everybody. This video guys, ang gagawin natin ngayon is magawa tayo ng tilapan ng kanding. Okay? Tatawag yung 1.5 guys na bottle ng Coke. Butas-butasan natin ito at lagyan ng asin para patilapan na to og kanding. Kaya naman mas nindot man gud guys nga ang kanding na to mutilap og asin. Guys, ato siyang buslot-buslutan. Ayan guys, binabaga na to ang lansang. Okay guys, ganito ang ating ginawa. Ayan. Butas-butasan natin. Yung asin. So lalagyan na natin ang ating buti ng Coke. Ayan guys, effective ang ating ginawa ng lagyan ng asin. Ayan. Kita nyo? Ito ang dalawa naming kambing. Ayan. Nakatilap na siya sa asinan. So, ganun din ang gagawin nyo guys. Bote ng Coke, butas-butasan nyo at lagyan nyo ng asin.